Hello guys! Welcome back po sa ating munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto tayo ng repolyo guys.
Put it.
At haluan natin ng sardinas guys.
Put it.
Kaya guys, samahan nyo ako. But before that guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Bisayako Blog.
Put it.
At kung gusto nyo updated kayo sa aking mga videos, pakiclick na lang po ang notification bell. Bell on nyo na lang po para updated kayo sa aking mga videos. At huwag kalimutan mag-likes at mag-comment sa aking mga videos. Kaya guys, samahan nyo ako. And guys, ito ang repolyo natin guys.
Another one.
Ito ang natira guys sa inano ko guys, yung niluto kong manok guys na hinaluan ko na nito guys. Kaya yan, lutuin natin to guys para sa sardinas. Ito ang agahan ko guys. Yan, tapos ganituhin natin to guys.
Ivana, don't put here.
Ganituhin natin to guys, lutuin, hiwa. Yan ah. Yan guys, ah. Long size guys. Ah.
You're eating this?
Of course, I'm eating this. Guys, nagutom na ako guys kasi masarap talaga to guys. Kahit sardinas lang ang ano, halo. Wala nang budget para sa ano guys. Yung sa manok-manok guys. Lagi na lang manok. Kakasawa na rin magmanok. Naalala nyo ba guys yung may nag may nag-viral sa ano sa sa reels na yung Pinay na ano nakapag-asawa ng Apam. Magluluto daw siya ng manok. Tapos binibidyo niya, sabi niya, ayan, magluluto ako ng manok. Sarap to. Ikaw, hindi ka makakain nito kasi katulong ka lang. Katulong ka lang. Pobre ka, mahirap ka lang, kaya hindi ka makabili ng manok. Ako, makabili ako ng manok kasi mayaman ako. Diyos ko naman talaga. Katulong pa talagang tinitira <laughs> guys. Katulong dito sa Middle East na ini. Nag-ano na nga, nag, nagsawa na nga tayo sa manok guys. Tapos tayo pang pagsabihang <laughs> Hindi daw makabili ng ano, ng manok. Diyos ko. Ang daming mga kalokohan ngayon sa F B, guys. Meron nang umi-, umiihi sa ano, <laughs> sa F B. Ay, Diyos ko. Pag dito sa YouTube, ginagawa nila yan. Nako, wala na. Dugay pa'y manguros, ma <laughs> ma-, ma-demolish ang, ang channel, di ba guys? Pero sa YouTube, sa, sa F B guys, grabe. Grabing kababalaghan sa F B guys. Pero kumikita rin naman sila. Yun ang tinatangkilik eh. Million views ang mga ano nila guys. Mga views nila. Pag ganyang content. Dito kasi sa YouTube, dami ng bawal. Kahit nga lang nakahubad, bawal na. Impas yung channel mo guys. Yan guys, tapos na akong mag-ano guys, maghiwa ng repolyo. Maghiwa tayo ng sibuyas guys. Yan.
Zena, I found something.
Hmm. Hiwa tayo ng ano guys. Ang ihalo ko nitong sardinas guys is ano guys, yung maanghang para masarap. Ayan. Tapos ano?
Don't see it because you had it your end.
Ha?
You were your end.
Your ears? No, not wawa. Only my eyes wawa, not ears. Do you understand?
Yeah,
What is in English in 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 <laughs> katawa ko sa mga alaga guys. <laughs> Ang English daw, ang English daw sa onion guys is basal. <laughs> Ay klaro, Raya. What is in English in basal?
I don't.
Onion.
Yeah.
Yeah, onion.
Yeah.
Yeah. Why you said basal?
It's onion يعني بصل.
Oh, yani basal. You said in English basal.
What is this in English? This.
I don't know.
Tom. Ah, no. Garlic in Arabic. Tom.
Garlic.
Garlic in English.
Yeah.
Oh. Garlic in English. This. This. What is in English?
I don't know.
Onion.
Yeah.
Oh, onion. In Arabic, what?
I don't know.
Basal.
Yeah.
Oh, basal. That's why I told you don't talk to me in in, in Arabic because I cannot, we cannot understand each other.
Yeah.
Oh, yeah. You talk to me in English, okay? Do you understand? Oh, yeah, yeah.
Yeah.
You always, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah. I want water. Water.
Water, you take it water down. Guys, magisa na tayo, guys. Ayan na siya, guys. Igisa natin ang sibuyas, guys. Ayan. Igisa natin ang sibuyas para magluto tayo. So, okay na ang ano, guys, sibuyas, guys. Ilagay na naman natin tong garlic, guys. Ayan. Garlic, guys. Mamaya, guys, ilagay natin ang kamatis, guys. Tapos isunod natin ang tawag doon yung sardinas. Tapos maya-maya yung repolyo, guys. Ayan siya, guys. Ilagay na natin ang kamatis, guys. Ilagay natin ang kamatis. Ayan. Ayan. Ayan siya, guys. Hindi na natin ito lagyan ng toyo, guys. Ito lang. Guys, okay na yung kamatis at saka sibuyas at saka bawang, guys. Ilagay na natin ang sardinas. Ayan. Ang sardinas, guys.
Ivana, I see what I see what
What? Ayan, guys. Don't touch that. Don't touch.
what is this?
Na. Kalas, nothing this. Ayan siya, guys. Tapos, ilagay na natin ang repolyo, guys. Ayan. Ilagay natin ang repolyo, guys. Marami ito, guys. Ayan. Kala ko kunti lang, guys. Ah, marami pala.
Ivana, I, I.
Ayan siya, guys.
Ivana.
What? Ayan siya, guys. Ah, kasarap nito, guys. Tingnan natin, guys, kung hindi na ba to ano. Hinaan natin ang ano, guys, yung kasi hindi na natin to sabawan, guys. Mas okay na yung walang sabaw, guys. Ayan. Tapos takpan natin, guys. Takpan. Lapit na maluto siya, guys. Ayan. Haluin natin, guys. May sabaw na siya, guys. Oh, hindi ko to nilagyan ng sabaw.
Bye bye.
Siya siyang nag-ano. Sa repolyo siguro to galing, guys.
I think I
Maraming sabaw, oh. Tikman nga natin, guys. Hmm. Hindi ko to nilagyan ng ano, cubes, guys. Yung pampalasa, guys, hindi ko nilagyan. Mm. Sarap naman, guys, kahit walang ano. Manamis-tamis, pero lagyan ko to ng asin, guys, kasi ano, walang kuan. Mm, lagyan natin ng asin. Yan. Tapos, haluin ulit. Ay, sarap na to, guys. Tapos, mag-ihaw ako ng ano, guys. Yung tuyo, guys. May tuyo ako dito, guys. Ayan, nagsaing na rin ako ng kanin, guys. Raya, what is that?
Nothing.
Ayan.
Yeah.
Tapos, tikman ulit natin, guys, kung okay na ba yung ano niya.
What you eating?
Okay na guys. Okay na guys. Ayan. Ayan na guys. Okay na siya guys. Luto na, na, luto na guys. Kaya ano na to? Raya do! Ayan na guys. Luto na siya guys. Tapos na siya guys. Tapos i ano natin to guys kasi magluluto ako ng magluluto ako ng ano guys, yung tuyo. Dito ko lang ilagay, parang iihaw ko lang yung tuyo guys. Nasaan ba yung kuan? Pag-ipit nito guys. Guys, ayan guys, oh, tuyo. Ganito lang ako mag-ano dito guys kasi mas pag mag-iprito ko guys, mas ano siya guys, mas ano siya guys ba, yung mas mabaho siya. Kaya ito na lang ginagawa ko guys, parang iniihaw ko guys. Mm, guys, mm. Mm. Yung kaibigan ko guys, gustong nanghingi sa akin ng ano, ng bulat. Ayan, ganito lang ginagawa ko guys, iniihaw ko guys. Ayan, tapos isawsaw ko to sa ano guys, suka. Ah, daog na guys. Tulid ng tinae. Ayan siya guys, malapit na guys naluto ang inihaw kong dry fish. Ayan na siya guys. Hmm. Ito lang. Ito lang ginagawa ko guys pagka ano, magluluto ng ayan. Kasi pag wala pag wala ng tubig guys, ay yung katas sa ano sa loob ng bulad guys. It means ano, luto na siya guys. Ayan. Ng ano pa, ng ng pag-alaga ko ng ayan. Mm. Kaya guys, tapos na yung ano ko guys, yung tuyo ko guys, ah, uh, tuyo. Uy, uy, nahulog pa ang tuyo ko guys. <laughs> Ayan guys, okay na guys. Tapos yung ano, ayan. Tapos yung rice guys, tapos na guys. Ah, guys, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.